Benepisyo sa S S S or Social Security System napunta sa kinakasama. May ibang kinakasama ang tatay ko. Kasal po siya sa aking ina, pero ang beneficiary po ng tatay ko sa S S S ay ang kanyang kinasa-, kinakasama sa kasalukuyan. Ang Social Security System or S S S ay may layong isulong ang pagkapantay-pantay sa lipunan at magbigay ng proteksyon sa mga miyembro nito sa kanilang beneficiary laban sa pangyayaring magiging sanhi ng pagkawala ng kita ng mga miyembro o suliraning pinansyal. Ilan sa mga pangyayaring ito ay ang pagkakaroon ng sakit, kawalan ng kakayanang pisikal upang ipagpatuloy ang trabaho, pagretiro, panganganak at pagkamatay ng isang miyembro. Isinus- isinulat ng mga taong nakatanggap ang pangalan sa aplikasyon sa kanilang kontribusyon. Isinusulat ng miyembro sa aplikasyon ang mga pangalan ng kontribusyon, ang mga pangalan ng mga taong makakatanggap ng mga kontribusyon ng kanyang inihulo, pati na rin ang kanyang karapatang kontribusyon na ibinigay ng kanyang employer. Ang mga taong ito ay tinatawag na beneficiary ayon sa Section eight K ng Republic Act eighty-two eighty-two o mas kilala sa tawag na Social Security Act of nineteen ninety-seven. Ang itinuturing na beneficiary ay ang asawa ng miyembro o ang legitimate o legitimate legally adopted or illegitimate na anak na nakadepende sa kanya. Ito ay ang tinatawag na primary beneficiary. Kung walang maituturing na primary beneficiary, ang isang miyembro, ang kanyang mga magulang ang nakadepende sa kanya, ang kanyang magiging second beneficiary. Kung wala pa ring primary o secondary beneficiary, ang isang miyembro ay maaari siyang magtalaga ng ibang tao bilang kanyang beneficiary sa nasabing batas. Ang dependent ay isa sa mga sumusunod. one. Legal na asawa na may karapatang tumanggap ng suporta mula sa miyembro. Pangalawa, legitimate Legitimated, legally adopted or illegitimate na anak na walang asawa, walang trabaho at hindi pa lampas sa dalawamput isang taong gulang na anak na walang kakayanang suportahan ang sarili dahil sa permanenteng kapansanang pisikal o mental. Pangatlo, magulang na tumatanggap ng suporta mula sa miyembro. Dahil kasal ang iyong mga magulang, mananatiling siyang beneficiary ng iyong ama sa kanyang S S S, kasama ng kanyang mga anak na maituturing na dependent ayon sa una ng nabanggit na probisyon ng batas. Ang babaeng kasalukuyang kinakasama ng iyong ama ay hindi maaaring pumalit ng iyong ina bilang isang beneficiary. So malinaw dito sa Republic Act number eighty-two eighty-two o mas kilala Social Security Act of nineteen ninety-seven sa Section eight K na may primary beneficiary, may secondary beneficiary. Dahil naman ang tatay mo ay kasal pa sa nanay mo, o kung wala na ang nanay mo, andyan pa rin ang mga anak para maging beneficiary niya, o kung wala siyang mga anak, pwede ang kanyang mga magulang. At dahil dito, may anak siya, may mga magulang pa siya, imposible na maging beneficiary niya ang kanyang kinakasama. Pwede niyang isulat yan sa kanyang application, pero kailangan pag nag-present siya ng P S A Live Birth Certificate, nakalagay doon na siya ang totoong asawa. Dahil kung hindi siya ang totoong asawa, hindi rin niya makiklaim yon. Kung wala siyang mga katibayan o magpapatunay na siya ang totoong beneficiary bilang siya ang kinakasama ng tatay mo.